Ganda nga po mga idol. Naglinis kami ng etrike ko. Sumama na naman yung makulit na bata. Gusto niya siya naman na maglinis daw. Nagaw sa akin yung brush. Siya daw yung magbabrush. Kulit talaga. Kita nyo naman, no? Paikot-ikot siya sa etrike. Di niya na maabot. Magpapabuhat yata. Ayan na nga. Pabuhat na nga mga <laughs> idol sa akin. Kulit talaga tong bata na to. Oo, ang galing niya maglinis. Pakulit. Kinukuha ko sa kanya yung brush, ayaw ibigay. Oh, ako na nag-brush. Pilit niya rin kinukuha sa akin yung brush. Ang kulit talaga. Tapos na nga pala kami maglinis mga idol. Pinunasan na ng asawa ko yung etrike namin. Ay, maraming salamat sa inyo. Sana suportahan nyo pa yung mga vlog ko. Sa mga viewers ko, sa subscriber ko. Ingat po kayo. Sige, kuskus. Kuskusin mo lang yan para malinis na tuloy.